Ano?
Sa spine po.
Ano nangyari? Nagpa-x-ray ba kayo? Asan? Ano nangyari sa spine nyo?
Eh, ano po yun ang ano ko sa spine.
Ganda ng scooter, oh.
T ten, T eleven.
T ten to T eleven.
Opo.
O, ano nangyari?
Ano yun sa M R I po?
Bola yung dalawang yan.
Ano lumabas?
Eh, ano po eh.
Ano lumabas? Hindi na na M R I nyo para binasa ko na lang sa inyo.
Hindi na, na-confine po kasi ako sa orthopedic.
Oh.
Eh, kasi ito, patay po ito sa ortho.
Oh, ano nangyari?
Eh, ano, ang findings po eh, secondary Pott disease po. Eh, ngayon, ang problema ko, hindi naalis yung manhid.
Hmm, okay.
Tapos, tapos po dito po, pag ano nga lang,
Pat edema.
ano po iyan, ang ibig sabihin po ng Pott disease po eh, papunta na po sa T B po sa buto.
Hmm. T B sa buto.
Opo. Iyon po ang ano ng doktor po sa ortho.
Okay.
Kaya po, iyan, iyan may ano po ako. Iyan po.
Ay, hindi na to pwedeng galawin. Kaya kaya namamanhid kasi itong mga sciatic nerve o yung spinal nerve, abot yan dito sa ano. Malamang, itong, ito kasi nakabukol na itong ano mo, dito sa T eleven, T, sabi natin T ten to T
Opo. T
Ganda ng
eleven,
eleven po.
lupit.
Opo.
nakabukol na.
Ang lupit gano'n.
Ito, makukompress na yung mga katabi.
Kain eh, no?
Ngayon, makakaapekto yan sa ano, balakang nyo.
Ito yung part lupit.
Susubukan nating pitikin dito kung luluwag siya.
Opo.
Okay? Huwag na, higa kang patagilid. Na ma-, hindi mawala, wala yung manhid ng paa nyo.
Eh, ano na po, ili ay twelve, ma twelve years na po ano po.
Sige. twelve years?
Opo, hindi na alis kasi sabi po ng doktor, iyan daw talaga ang ano, hindi na maalis yung manhid.
Kasi nga po, connected po yan sa tinatawag nating ano, yung sa gitna po yan, yung root nerve.
Opo. May, may ano lang ako, may cyst po ako dyan.
Okay. Sige.
Salamat sir.
Mga nerve po ang maiipit po talaga pag meron kayong mga ganun.
Opo.
Tagilid po. Sige po, higa po.
Pag humina na yung buto nyo sa spine, possible na malumpo tayo. Tagilid.
Side po, mami.
Nalumpo nga po ako six months po.
Side.
Tagilid ka.
Side po.
Malulumpo po talaga tayo, ganun. Kailangan talaga yan. May magaling na ano.
Lumuwag. Lumuwag.
Galing magtupi na mo ngayon, no?
Salamat po sa Diyos.
Sa mga jacket.
Lumuwang.
Mm.
Bumilis pati kayo.
Mm.
Yun lang ha.
Nararamdaman ko nga eh. Mm.
Palagi ha, araw-araw pagising nyo pa lang.
Mm.
Tapos, inat-inat. Tapos walking. Walking lang. Huwag kayong magtatatakbo. Pag pawis na pawis kayo, palit ng damit, inom ng tubig.
Mm.
Kain ng maayos. Gulay-gulay. Huwag kayong mag-focus sa ano, sa mga maintenance.
Maintenance.
Lahat yan kasi, merong ano yan, side effect.
Kabila.
Mm.
May hilo kayo, tatamlay kayo. Nawala yung sakit pero ang tamlay nyo. Ganun yung ano.
Tihaya kayo. Gitna kayo. Roy. Okay, tapa kayo, mami.
Sakto na po yung mga butas.
Shoot niyo yung mukha niyo sa butas. Yung komportable kayo.
Ano.
Roy, sas mo to. Ah, ganun. Delikado kasi ito. Baka palagutukin natin ang palagutukin. May ano si ma'am. May warning na sa buto. Hindi na siya advisable sa malalakas na cracking. Warning daw sa tuberculosis. Pauwi daw yun sa tuberculosis sa buto.
Opo.
Hindi na kagaya ng ginawa natin kay tatay. Hatak-hatak. Lumuwag, no?
Lumuwag.
<laughs>
Parang pinipigil pagka ano, yung hmm.
O ngayon, no? Sobrang luwag. Tapos yung luya, din sa ano, baka hindi, hindi naman kayo na-stroke eh. Baka mamaya may plema lang kayo dyan na ano eh. Bumabara eh. Diba? Baka may plema lang kayo dyan. Pina-check nyo na ba yung lalamunan nyo?
Hmm, yung ano.
Maano lang po siya ang plema niya kulay ano ba opo, puti po.
May plema kayo? O baka nga sa plema lang yan eh.
Hmm.
Subukan nyo tumira ng luya. Pakulo lang kayo ng luya. Araw-arawin nyo lang. Hayaan nyo muna mamaos kayo. Normal lang yun sa unang take. Parang mamamaos. Tira lang kayo ng tira. Tapos idudura nyo na yung plema nyo. Kulay dilaw na yung plema niya.
Hindi po ano, parang transparent po.
Anong kulay? Transparent, yung parang lagkitan.
Opo.
Marami. Pag dinura nyo, maraming ano, parang naiipon na ano. Sakit?
Hindi na po.
Sakit?
Hindi na po.
Hindi, pag kinukurot ko, may nararamdaman kayo?
Opo.
Meron kayo nararamdaman?
Opo.
Okay.
Kasi kahit bigas lang 'pag nakaapak ako masakit, eh.
Ah, ganon?
Opo.
Sige nga. Lakad kayo. Tingnan ko nga.
Hindi ko na kayo tatractionin. Baka mamaya maging iba pa yung ano. Tama yung cracking lang na ano, konti. Wala nga. Oh, anong pakiramdam? Mas maganda?
Okay naman po.
Okay na?
Opo. Iyan lang po, dito po, kasi po, ano, malambot po dito po.
Okay. Mm.
Malambot kasi ito po, para bang pag gumanon ako parang guma na ano. Kasi nga po eh, six months hindi ako makalakad. Kasi patay po ito eh.
Mm.
Eh, kung gusto ko pa, para bang hindi ano, kasi pag bigla ako itulak, diretso ako maano.
Sige nga, lakad kayo. Mm, kaya naman eh. Sige. Ganun ka nga. Yung sinasabi malambot.
Ayan po, oh.
Oh.
Ayan po, oh.
Oh, kabila.
Malambot po. I- Iba kasi po yung parang walang bang pamigil.
Wala bang pamigil?
Oo po.
Dito kayo, balik kayo rito. Roy, akin yung bandage, Roy. Lalagyan muna natin ng pansalam, pansamantalang ano. Kasi kayong tama sa buto. Kaya hindi siguro ano.
Opo. Kaya pa pag ano, ayaw ko mag...
Okay. Oh, unti-unti na yung magiging ano, mas maganda may depensa kayo sa balakang.
Ayan po, hindi, hindi po, hindi pa ano, nagsisway yung ano ko balakang.
Oh, di ba? Sabi ko sa inyo eh. Okay?
Salamat po sa Diyos.
Salamat po. Salamat talaga sa Diyos, siyempre.